Hello guys, ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano mag-mix ng rap vocals ngayon twenty twenty-four. So, ang ipaparinig ko sa inyo ngayon ay isa kong unreleased na kanta. So, uh, matagal ko pa ito ilalabas. Pero, uh, ito yung tunog niya guys. Ipaparinig ko sa inyo yung, uh, sige, yung wala mo ng mix. So, tanggalin muna natin yung mga plugins. So, ito yung tunog niya ng walang mix.
Pare, ako ay puyat, huwag mo ako gabalain. Dapat mo masakit sino sikat. Madalas ko sila pagkapangin. Sa para ko lang nabawas ng bigat, mataba pa rin sa kakakain. Kahit na di lumabas ang aking ugat, sa akin lang may kalidad. Ating galing ang may agwat, hindi edad. Woo! Layon, ating pare, wag ganon. Wag
Tapos yung may effects naman. So, pakinggan niyo yung difference guys.
sa akin lang may kalidad. Ating galing ang may agwat, hindi edad. Woo! Layon, ating pare, wag ganon. Wag mo nang ipagpilitan sa akin ng sitwasyon. Tangina sa bayang, tukoy mo na demisyon. Magtawag ka man ng kahit sinong pangina. Nawalan ako ng
So, ayan. <clears throat> Start tayo sa tutorial guys. So, nga pala sa mga nagtatanong ng gamit kong mic, ang gamit ko ay itong A T twenty twenty. Ito. Yan yung gamit ko. Tapos yung interface ko ay Scarlett two i four. So, ayan yung gamit ko pang record guys. Tapos sa mga nagtatanong din ng iba pang tutorial, punta lang kayo sa ano ko guys, sa YouTube channel ko. So pagpunta niyo sa channel ko, scroll lang kayo sa baba. Tapos makikita niyo dito yung playlist ko. Yan, mixing tutorials, mastering, sound engineering related. So nandyan lahat ng tutorial ko guys. Yan, meron tayong more than ten na tutorial dyan. So punta lang kayo sa channel ko. Yan, Marq Aljo. So sige, start tayo sa tutorial. So first things first, habang nagre-record ako guys, meron na akong uh, compressor na ginamit, C L A. So ang ginamit ko na preset ay itong Frank O-, uh, Frank Ocean Vocal. So ayan. So habang nagre-record ako, uh, may nakaprint na na compressor guys. So yan. Tapos lahat ng recorded na vocals ko, na main vocals ay nilagay ko sa insert three. So, ayan. Dito guys. So, ang first kong ginamit ay E Q. Ito. Tapos, gumamit lang ako ng preset. Ito, DeanVox. Ito yung plugin name. Di ko alam paano basahin. Puigtech. Pero lahat ng mga plugins ko dito ay Waves. So, search nyo lang sa Google yung Waves, tas lalabas na yung uh, mga plugins na yan, guys. Next, kung gin-, ah, ito, ito yung tunog niya.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat. Madalas ko sila pagkapangin. Sa para ko lang nabawas ng bigat, mataba pa rin sa kakakain. Kahit na di lumabas ang aking ugat, ang respeto mo sa akin.
So, nag-boost siya sa one hundred hertz. Ito sa low frequency, one hundred hertz ng about yan, two point seven. Tapos nag-boost din sa higher frequency, around five K, yan, ng four point four. So, ang kinalabasan niya ay ito.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat. Madalas ko sila pagkapangin. Sa para
So, kung napapansin nyo guys, medyo har- harsh yung mga sibilance, yung mga letter S natin. So, right after ng, uh, E Q, naglagay agad ako ng de-esser para makontrol na natin bago tayo mag-move forward. So, ang frequency na binawasan natin ay itong four six two four. Yan. Bawas tayo ng mga negative twenty-one point five.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat.
Yan o, sa sinong sikat, pakinggan nyo.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat.
So, ayan, di kita na dito yung pumupula. So, binabawasan niyo yung harshness ng mga letter S guys. So, nakulangan pa tayo. Naglagay pa ako ng de-esser. So, uh, yung frequency naman natin ay five five oh six. So, nagbawas tayo ng negative twenty-two point six.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat. Madalas ko
Yan, mas na-control yung letter S. So, ako guys, personally, mahilig akong, uh, magpatong ng maraming de-esser para talagang, uh, makontrol natin yung sibilance. Kasi para sa akin, uh, yung pangit sa isang listener yung may naririnig ka sa kanta na harsh yung mga sibilance. Masakit siya sa tenga, lalo na dun sa mga gumagamit lang ng mga regular na headphones, uh, mga hindi naman high-end na earphones. So, ayun. Next is compressor. Sa pato, mahilig din ako ng magpatong ng maraming compressor para talagang tight yung vocals natin. So anyway, yung threshold natin ay negative nine point five. So, pwede nyo namang ibahin yung mga settings dyan guys, depende sa, uh, kanta nyo.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat.
So, ayan, yung ratio three point nine six. Tas yung attack tsaka release fast. Since, uh, nagra-rap tayo, so most of the time gumagana yung fast attack tsaka fast release. Most of the time, ah, hindi lagi. Pag rap. So, ayan.
At huwag mo ako gabalain. Tapat mo masakit sino sikat. Madalas ko sila pagkapangin. Sa para ko lang nabawas ng bigat.
So, ang ginagawa ng compressor guys, kung makikita nyo yung sound wave dito, di ba hindi siya pantay, hindi siya yung, Uh, marami siyang, ayan, mga curves. So, ang ginagawa ng compressor ay pinapantay niya yung um, mga maiingay na parts tsaka yung mga hindi masyadong rinig na parts para maging yung energy ng delivery nyo maging pantay at maging consistent. So, ayun yung ginagawa ng compressor. So, next is R channel. Hindi ko sure yung, uh, yung sole purpose talaga ng R channel, pero tingin ko isa siyang dynamic E Q or may konting compressor din. I don't know exactly what it does, but gusto ko yung effect niya. So, gumamit ako ng preset dito na harsh male vocal. So, pag pinakinggan natin siya guys, ganito yung tunog niya. Paparinig ko sa inyo pag wala to. Makikita niyo yung difference. Mag-move tayo sa ibang part.
Na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkuwari. Shh, sige pare, tulog ka na lang. Yung hangad mo shawty, sa akin nagabang. Well, tropa, sige sorry.
Pag wala to.
Na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkuwari. Shh.
So, parang mas loose yung vocals niya pag wala to. Pag merong R channel, mas naging tighter siya. Mas naging consistent. Pero kung napansin yun, uh, nabawasan yung volume ng um, vocals natin. Pero okay lang yun. At least, mas naging tighter siya. So, pakinggan ulit natin ng may R channel.
Na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkuwari. Shh, sige pare, tulog ka na lang.
Ayan. So, gusto ko yung effect niya. Mas naging tighter. Mas naging consistent yung energy. So, next is, since nabawasan yung volume natin, uh, naglagay ulit tayo ng isa pa compressor, R-Vox naman. So, ayan, tinaas lang natin to. And then,
Na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam
ayan, binaba natin yung comp around negative six point two. So, mas lumakas na yung vocals natin ulit.
na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam mo na kung sino
So, ito, pinalakas natin siya ulit, pero uh, nako-compress pa rin siya. So, ayan.
na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkuwari. Shh, sige pare.
So, next is another de-esser. So, ang frequency natin ay five six five seven.
Na pinuputakte. Kung di mo tanggap, alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkuwari. Shh, sige pare, tulog.
Ayan. So, hindi harsh yung mga sibilance. Next is E Q. Ito, parang sinishape na lang natin yung vocals natin. So, nagbawas tayo sa lower frequency dito. High pass. And then, minove lang siya natin dito sa may eighty-four hertz. So, lahat ng nasa baba ng, nasa left side ng eighty-four hertz ay uh, hindi natin maririnig. Next is another de-esser.
So, ang frequency is six K. Yan, around there. So, ang tunog niya ganyan.
Na pinuputakte, kung di mo tanggap alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkunwari. Shh, sige pare.
Okay. So, ang next guys, ito na-discover ko lang. Uh, tone-centric mono. So, pag ang effect niya para sa akin, parang may dagdag compression siya. Tsaka mas naging, ah, paano ko, mahirap siya explain eh, pero ipaparinig ko sa inyo guys. Yung wala muna.
Na pinuputakte, kung di mo tanggap alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkunwari.
Pag meron,
Na pinuputakte, kung di mo tanggap alam mo na kung sino
ayun, may mas nagkaroon siya ng bite. Yung vocals natin, mas naging aggressive.
na pinuputakte, kung di mo tanggap alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkunwari. Shh, sige pare, tulog ka na lang.
Pag wala.
Yung hangad mo shawty, sa akin nagabang.
Pag meron.
Well, tropa
You know, parang mas naging, ayun nga, mas may bite siya. Mas naging aggressive. So, naka-help siya sa rap natin. So, tapos guys, uh, meron tayo sa insert ten na delay. So, ikabit lang natin yung uh, vocals natin. Tapos, yung parang mix level niya ay forty-five percent lang. Yan. So, ang delay settings ko ay RapVox. So, punta lang kayo sa modulation, tas hanapin nyo yung RapVox. Tapos, yan.
na pinuputakte, kung di mo tanggap alam mo na kung sino sa atin mahilig na magkunwari. Shh, sige pare.
Tayo dito.
Agwat hindi edad. Woo! Layo natin pare, wag ganon. Wag mo nang ipagpilitan sa akin ng sitwasyon. Tangina sambayang, tukoy mo na demisyon. Mag
Tapos, next is doubler. Doubler two. Ito ang technique na madalas kong gamitin para mas maging wider tsaka mas kumapal yung vocals natin. Pero konti lang guys. So, around thirty-one percent. So, default lang to ng doubler two. So, ikabit lang natin dyan.
Agwat hindi edad. Woo! Layo natin pare,
So, mas nag-take up siya ng space sa overall na song natin. Pakinggan nyo pag wala ah.
agwat hindi edad. Woo! Layo natin pare, wag ganon. Wag mo nang ip Agwat hindi edad.
Pag meron.
Woo! Layo natin pare, wag ganon. Wag mo nang ipagpilitan.
Ayan. So, mas naging present siya, di ba? So, next is reverb. Tapos, ito yung ginamit ko na preset, Tego Rap Vocal Chamber. So, sa artist, punta kayo dito kay Mario So De Jesus. Ayan. Tego Rap Vocal Chamber. sixty percent.
Agwat hindi edad. Woo! Layo natin pare, wag ganon. Wag mo nang ipagpilitan sa akin ng sitwasyon. Tangina saan ba yang
So, para sa akin, mas naging dar- darker yung feel ng um, overall na kanta natin kasi binigyan natin ng much more space yung vocals.
agwat hindi edad. Woo! Layo natin pare, wag ganon. Wag mo nang ipagpilitan sa akin.
Baba lang natin yung uh, volume, eighty-eight.
Agwat hindi edad. Woo! Layo natin pare, wag ganon. Wag mo nang ipagpilitan sa akin ng sitwasyon. Ano tong kulay pula? Patawarin mo ako, lahat sila.
Ito may ano na to, um, vocal layering. So, iba yung mixing dito sa track four. So, uh, papakita ko na lang din quickly. So, sa track four, meron tayong uh, vocal layer dito para mas ma-emphasize yung uh, section na to ng kanta.
Ano tong kulay pula? Patawarin mo ako, lahat sila. Ano tong kulay pula?
Ito siya.
Patawarin mo ako, lahat sila ay tinabla.
Actually, wala akong nilagay na maraming plugins. Doubler four lang. Ayan. Default lang na setting. So, nag-spread siya.
Ano tong kulay pula? Patawarin mo ako.
So, yung main vocals natin, yung signal niya nasa gitna. Tapos, yung mga, uh, mga adlibs or mga vocal layers nasa likod na nasa gilid. So, ganun.
Ano tong kulay?
So, pag uh, nag-play silang dalawa, parang may three D effect.
Oh God, ano tong kulay pula? Patawarin mo ako, lahat sila ay tinabla. Pilit ko mang lahat sila binaril.
Yan.
Pag tinanong mo kung bakit, sagot ko lang para thrill. Di ko na
Alright. So, i-release natin to baka next month na. Bala ko gumawa ng E P na puro rap. So, plano pa lang yun. Anyway, so ayun yung tutorial natin guys. Uh, sana nagustuhan nyo. Sa iba pang mga tutorial ko, punta lang kayo sa YouTube channel ko guys. May playlist na doon ng mga mixing ko tsaka mastering. Ay guys, kung gusto nyo palang uh, magpa-mix sa akin or magpa-master ng kanta, email lang kayo sa akin guys. Uh, ilalagay ko sa screen yung email ko. So ayan, tsaka sa description. So ayan, salamat guys. Bye bye.